Ayan guys, oh. Dumating na yung ating ibon galing GUMACA. Yung pa oh, yung dalawa pa sa taas. Ayan oh. Dumating na si ano natin, Zion, si Japan, at saka yung ating red bar na naka-helmet. Yan guys, yung red bar na yan, breeder ko yan. Nabili ko, lin, nabili ko lang din. Binigyan ko ng laya. Sabi ko, total naman eh, yung naging anak mo ay tamad lumipad. Itapon na kita. Kinarga ko sa truck para bigyan siya ng laya. Ay uwi pa rin ang uwi eh. Ay ngayon abot na ng GUMACA. Ayan oh. Oh. Ayan na siya oh. Gusto niya talaga sa akin. Ano niya, nauwi. Talagang nakikipagsabayan sa dun sa ating Pulsayon eh. Pero hindi ko alam bloodline niya kung ano. Tawag ko lang siya, red bar na may helmet. Yan. Bilis pati pumasok. Abangan pa natin yung iba natin. Sige, sige guys, mamaya na lang uli.